Hello, sis Mimi Miles. So, meron tayong tanong. Ito yung tanong niya. Ano nga ba talaga malaman daw kung ano yung skin type? So, bago natin i-share yung kung paano natin malaman yung skin type, so share ko muna sa inyo kung ano nga ba yung skin type. So, yung skin type pala ay tumutukoy siya sa balat na mayroon ang isang tao na may iba't ibang pangangailangan, hindi sa kung anong uri nito. So, paano nga ba malaman kung ano ang skin type mo? Meron tayong three common type of skin. Ito yung dry, oily, and normal to combination skin. So, yung oily skin, ito naman ay malalaking pores at makintab ang mukha dahil sa mga oils na tuloy-tuloy na lumalabas sa mga pores natin. Dahil sa mga oils na ito, nagiging healthy, glowing ang skin natin. Pero pag sobra na, ay hindi na magandang tingnan. Ikaw, meron kang oily skin ngayon, so gumamit ka ng mga blotting paper para ma-absorb ang mga oils. So kung ikaw meron kang oily skin ngayon, so ito yung mga products na hanapin nyo. Hanapin nyo dito ang produktong water-based at oily-free products para hindi madagdagan ang oil ng skin mo. So next is itong dry skin. So dito nyo malalaman na dry skin ka kung ang iyong balat ay magaspang, tuyo at parang banat na banat ang balat. Kung ikaw dry skin ka, hindi mo makikita ang pores dahil sa nagbabalat at nagbibitak ang iyong balat sa sobrang tuyo o kulang sa moisture o tubig ang iyong balat. Kaya kung ikaw ngayon, kapag ganito ang iyong skin, so dapat pala na mag-moisturize ka palagi. So ito yung products na inyong gamitin or ito. So ito yung mga moisturizer na makatulong sa inyo. Hanapin mo yung mga products na meron siyang lactic acid. Ito yung mga napapanatili ang moisture dito sa iyong balat. So next is itong normal to combination skin. So ito naman ang skin na may dry part at oily part. Kung ang oily part ay ang T-zone o sa noo at ilong hanggang baba. Ang dry part naman ay yung dito sa may pisngi. So ang combination skin naman, yung madalas na nagpakita tangian ng tuyong balat at oily dahil ang pamamahagi o distribusyon sebaceous o sweat glands ay hindi homogeneous. Next is yung sensitive skin. So malalaman niyo naman kung sensitive skin ka kung ang iyong balat ay marupok. Uh, kadalasan na sinasamahan din siya ng hindi komportable or discomfort tulad ng paninikip ng balat, pamumula, o pangangati. Ang ganitong uri pala ng balat ay madalas na nawawalan ng protective function na sanhi para mas madali sa mga microorganismo na makapasok sa ating katawan. Ito rin ang nagiging dahilan ng pagtaas ng posibilidad na pagkakaroon ng infeksyon at allergic reaction. So, ang ganitong uri ng balat or ang pagkakaroon ng masila ng balat ay ito yung nangangailangan ng pangangalaga upang malabanan ang pagkatuyo at pagkamagaspang nito. Nalaman niyo na kung ano yung skin type na meron kayo, kaya suriin yung mabuti ang iyong balat para malaman kung alin doon ang iyong skin type. So kapag alam mo na, pwede ka nang mamili ng product na Ayon sa iyong balat. So, ayun lang, and I hope nakatulong to sa inyo itong video na to, and if it did, make sure to like this video and also share this video to your family and friends. That's it for now, and see you on the next video. Bye!